Ngayong araw nga ay pumunta kami dito sa Puregold para mag-grocery ng mga bibili ni Mama pauwi sa probinsya. Pagpasok nga namin sa loob ay niyaya kami dito ng kanilang staff para daw sa free massage at masubukan daw namin. Marami rin na nagpapamassage sa kanila. Kaya naman, trinay na rin namin ito ni Mama.
Sa twenty-two.
Para saan po yan?
Sa sa two.
Sa ulo, tsaka sa tuhod, sa joints, pwede yan.
Ah.
Yan o, papatry ko kayo. Marami na siyang bala. Pang therapy talaga siya, ma'am. Oo, oh, gaganyan mo lang siya, oh. Kumbaga ito, ma'am, kasi health investment.
Ay, ang galing.
Pag may pain sa katawan, ikaw lang mag-isa. Kaya nakadesign kasi siya na kahit ikaw lang mag-isa, ma'am, ay pwede mo siya gamitin.
Yes, oo nga. Mm, mm. Masakit yung likod mo, kaya mo siyang
Opo. Meron dito pang likod, tsaka ano, ah, kunyari nga, medyo mataas ang sugar, diabetes.
maganda siya. Yeah, no.
Ang pinaka-pinupromote kasi natin sa katawan, ma'am, yung magandang sirkulasyon ng dugo.
Yeah.
Saka siya sipunin.
Ah, mababa yung immune system mo.
Ano po ako eh, yung ano, sinusitis.
Oo. Pag may sinusitis ka, ang gagamitin mo naman ito.
Sa face.
So, para lumuwag lang. Gamitin mo siya pagka, lalo pag sumasakit sa yung mga ganito mo, ganito mo, ito yung gagamitin mo.
Oo.
Para ma-relieve yung pain. Pwede rin pa pa. Ito naman sa talampakan. Talaga.
Try ko rin sa'yo.
Ay, sa talampakan.
Yan, sa'yo yan.
Galing naman.
Singit mo lang sa vertex mo, ma'am, pag magustuhan mo.
Pang-reflect.
Yung pre-massage, ilang minutes po yun?
Yung whole service.
Kahit ilang minutes kung depende sa
Oo.
Depend.
available mo, ma'am. Kasi
Ay, ang sarap.
Be, aray ko, be. Nakikiliti ako, be.
ganun talaga. Sa una, ma'am, nakakakilig. Pero alam mo ba, ma'am, yung talampakan mo, yan yung pinaka-importante ano ng katawan natin.
Yeah.
Maraming nerves na connected sa internal.
Yeah.
Masarap siya.
Ditong part naman ay nihilot na kami ni Mama sa kamay na papuntang braso. Kaya naman pag nagpamassage ka rito ay talaga namang sulit. Kasi lahat ng parte ng katawan mo ay mamassage nila gamit itong machine. Kaya naman tinanong ko kung magkano ang presyo nito. Nagkakahalaga ito ng twenty-two thousand eight hundred pesos. Dito lang yan sa may General Luna, Taguig City. Pagpasok mo sa loob ng Puregold ay nandito lang sila sa may bandang gilid. Kaya sakto kapag may libre kang oras ay pwede kang dumaan at magpamassage sa kanila.
Ay, naku, guminawa yung likod ko.
La, ang dami mo kasing
Sarap, no?
Oo, grabe.
lamig daw.
Lalo pag masakit ang balakang mo, di ba nagda-drive ka?
Ma'am, ano?
Siyempre, balakang, di ba?
Opo, masakit yan sa ano eh, balikat.
Oo.
Oo, yan, yan.
Ito lang.
Sa part naman nito ay nasarapan na si Mama. Kaya naman hindi niya namamalayan yung sandali niya kanina ay umabot na kami ng dalawang oras. Parang gusto na nga niyang matulog. Kaya sabi ko babalikan ko na lang siya bago magsarado ang Puregold. Cheers! Ito naman yung part na nakakatulong kapag may problema ka sa bahagi ng tiyan mo. Ang kagandahan nga dito ay pwede kang magdala ng kasama mo kapag gusto nyo matry ang machine nila.
Ito nga pala yung pinaka-favorite part ko. Yung imamassage yung mukha mo papunta sa ulo mo. Talagang nakakaginhawa siya kapag meron kang migraine. Lalong-lalo na pag may sipon ka.
Pati utak ko nanginginig din. Sarap.
Ay, di ba may sinus ka?
Opo, meron.
Ayun, tama. Sa'yo.
Kasi nag-ano ako, sir, ng
Ito nga pala yung box ng machine kapag bumili ka sa kanila. Mukhang nahalata nila ako dito na panay video ako.
Tatawa ako.
<laughs> Ah, kaya pala eh.
Vlogger ka? Ilan na followers mo?
Dito nga ay dinemo na ito kung paano gamitin.
Wala kang ibang gagawin.
Ang dadalhin lang yung resibo.
Iikot mo lang siya and then, pagpapalakasan mo, uh, adjust mo lang yung ano niya, ikot mo lang siya.
Kunyari, ito, inulit mo. Tapos, sila, wala sila magamit. Pwede naman. Any family member.
Ito yung hard niya.
Kahit kunyari,
Ngayon, pagpapatay mo, yun lang, pabalik lang.
Ano siya? Clockwise. Yung isa, counterclockwise.
Oo, clockwise lang. Oo.
Ay, parang may I D ka dyan? I D, meron.
Ah, okay.
Kahit, ah, kahit di na siya nakasagad.
Okay na yan, sir? Okay, sir.
Okay.
Ang sabi sa amin nito ni ate ay meron itong one year replacement at three years warranty. At meron ka nga din privilege sa loob ng tatlong buwan na pwede kang pumunta ng isa o dalawang beses sa isang linggo.
Ma'am, itatago, itatago mo to siya, ha?
Sulat sa ano, sa
You know, after nga namin mabili, ay pumunta na rin agad kami ni mama sa grocery. Yun lang, salamat sa panonood!